Hi, magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking uh, channel, tsaka sa aking Facebook page. Alam naman na niyo yan, no? A T T Y Elvin, both sa ch- YouTube channel tsaka sa Facebook page. Doon naman sa mga first time ako mapanood, uh, welcome. Uh, and uh, scroll around, baka may mga iba pa kayong videos na magustuhan tungkol dito, no? Sa mga pinag-uusapan natin. Ang uh, i-discuss natin ngayon ay ang tungkol sa moral damages tsaka yung tsaka yung bad faith, no? Ano ba yung mga elemento na kailangan masatisfy para ma-award ang moral damages sa isang labor case? Kasi napakahirap talagang ma-award yan dahil nangangailangan yan ng uh, proof na hiwalay doon sa pinag-uusapan sa kaso. No? So, hihimayin natin ng konti yan uh, base sa mga desisyon ng Korte Suprema, no? And uh, sa ating rules. In the meantime, shout out muna natin ang ating mga masugid na taga-subaybay, followers natin. Yung uh, discussion natin, ito ay based sa <clears throat> comment ng isang subscriber natin na ang sabi niya, ma-award daw ba ang moral damages sa kanya kasi meron naman daw siyang clear and convincing evidence. Well, in my view, at the surface level, kung tama yung sinasabi niya, <clears throat> parang yes, no? Pwedeng ma-award sa kanya yan. Dahil meron daw siyang clear and convincing evidence. Now, sa discussion natin, titingnan natin kung talagang meron nga na clear and convincing evidence. Ano ba yun? And uh, syempre, pasadahan na rin natin kung paano ba ma-award sa kanya yung moral damages na sinasabi niya.
Now, pag sinabi mo kasing moral damages, no, ito yung isa sa mga ina-award sa labor cases kapag mayroong finding of illegal dismissal and uh, nasatisfy yung mga elements na hinahanap dito, no, ng uh, labor tribunal. <clears throat> Pag sinabi mo kasing moral damages, it means that the employer acted in bad faith or fraud that is oppressive to labor or in a manner that is contrary to morals, good customs, and public policy. So, yan ang standard para ma-award ang moral damages. When we say bad faith, no, bad faith implies a conscious and intentional design to do a wrongful act for a dishonest purpose or moral obliquity. So yan daw yung bad faith. Sabi ng Supreme Court pa, yung bad faith must be proven through clear and convincing evidence. It cannot be presumed. So yan yung clear and convincing evidence na kinote nitong ating subscriber. <clears throat> So, ibig sabihin daw, yung bad faith, eh, dapat merong ipinakitang conscious and intentional design. Ibig sabihin, nakaplano, nakaplano yung employer, no, to do a wrongful act for a dishonest purpose or moral ob- obliquity. So, yun yung hinahanap, no? Yung hinahanap doon.
Ngayon, ito, hindi pwedeng laway lang to. Dapat meron kang ipapakita dito na proof. At ang proof na sinasabi, hindi lang yung bastang proof na nagpakita ka lang halimbawa ng mga photocopy na hindi dinidemonstrate kung paano nagkaroon ng bad faith. Dapat ang proof dito ay clear and convincing evidence. So ano ang clear and convincing evidence? Sabi ng ating Supreme Court, ang clear and convincing evidence is an evidence of such clarity, strength, and force that it produces a firm belief or conviction on the part of the trier of facts. And it puts the mind of the trier of facts to conclude that the allegation is indeed true. So yun, yun yung, yun ang standard. Yung clear and convincing evidence, meron kasi tayong yung tinatawag na hierarchy of evidence, no? Yung pinakamataas natin dyan lagi is yung proof beyond reasonable doubt. Ito yung sa mga criminal cases. Tapos, sinusundan niya ng preponderance of evidence. Tapos yung substantial evidence, no? Ito yung mga popular na proofs sa ating hierarchy, no? Sa gitna nitong proof beyond reasonable doubt and preponderance of evidence, nandito yung clear and convincing evidence. No? Nandyan siya. So, almost proof beyond reasonable doubt na siya. Pag sinabi mo kasing proof beyond reasonable doubt, yung allegation mo, yung inaakusa mo dun sa tao, eh napapatunayan talaga ng ebidensya na wala nang duda pa, no? Beyond doubt, no? Beyond reasonable doubt. For example, nagnakaw, eh kitang-kita, talaga may C C T V, kinuha yung cellphone, nilagay sa bag, umalis na. Diba? Proof beyond reasonable doubt. Diba? Yan ang ano. So, kapag nakita lang, lang ang tao, pumunta doon sa kung saan yung cellphone, hindi naman kinuha, pero parang natakpan doon sa C C T V, wala namang nakitang inabot niya cellphone, dumaan, Tapos, umalis na. And wala namang ibang pumuntang tao doon. After some time, nawala na yung cellphone. So, hindi po pa masasabi na beyond reasonable doubt yan. Kasi, nagmumukhang circumstantial evidence, no? It has to be corroborated by all other pieces of evidence. Yan ang requirements sa circumstantial evidence. Pag sinabi mo namang preponderance of evidence, ito naman yung ginagaw- ginagamit na standard sa civil cases. Ito naman yung parang sa bigat, sa dami ng mga ebidensya, no? Preponderance. Pag sinabi preponderance, preponderant kasi marami, no? Marami yan, maraming ebidensya, no? So hindi kailangan talagang sure na sure yung mga ebidensya na yan. So sa gitna nitong uh, proof beyond reasonable doubt na ginagamit sa criminal cases, saka preponderance of evidence sa civil cases, nandito yung clear and convincing evidence na kailangan para mapatunayan ang bad faith. Bad faith na ginawa ng employer para mapatunayan na entitled si complainant sa award ng moral damages. So hindi ganun kadali. Kailangan mo ng clear and convincing evidence. Yan ang sinasabi ng ating <clears throat> subscriber. Ngayon kasi, sa labor cases, dinesisyon na ng Supreme Court ang kaso ng <clears throat> Montinola versus Philippine Airlines. Ito parang para ma-illustrate natin yung pag-award ng moral damages sa isang labor case. Dito, na-awardan ng moral damages si Montinola, no? And uh, dito ma-illustrate yung mga sinasabi natin. Si Montinola kasi ay isang stewardess. No? Ngayon, nagkaroon ng parang irregularity doon sa airlines. So, nagkaroon ng report of customs. Nadawit ang pangalan niya doon. Pero sa email lang. So, natanggal, et cetera. No? Tapos, ngayon, ang nilalaban dito ni Montinola na dapat hindi lang illegal dismissal, kundi magkaroon ng award ng moral damages sa kanya.
Ang tanong, mayroon bang clear and convincing evidence dito na nagpapatunay ng bad faith, no, ni employer niya? Sabi ng Supreme Court, meron. So dito, ginamitan ng Supreme Court ng inverse ng bad faith yung sitwasyon. By, syempre, ang inverse, yung kabaliktaran ng uh, bad faith ay good faith. Sabi niya, kung si Philippine Airlines daw ay merong good faith, edi dapat bago niya tinanggal for pilferage itong si Montinola, sinigurado niya muna na mayroong ebidensya. So for the Supreme Court, that in itself is a clear and convincing evidence na merong bad faith na nagwawarant ng pag-award ng moral damages sa isang complainant. Kasi kinasuhan mo ng pilferage or theft, tapos ngayon, wala ka naman palang ebidensya, hindi pala sufficient, hindi pala uh, substantial, eh, in bad faith yan. So take note, itong sa hierarchy of evidence natin, sa labor cases, substantial evidence, parang pangatlo siya doon sa hierarchy. No? So, ibig sabihin, para mapatunayan mo kung ikaw ay illegally dismissed or para mapatunayan ng employer na validly dismissed ang isang empleyado, kailangan mag-submit, mag-present siya ng proof that is substantial evidence. Ngayon, ang substantial evidence, ang standard na yan, hindi yan ang sinusunod pagdating sa kung humihingi si complainant ng award for moral damages. Aangat ang kanyang ebidensya dito sa clear and convincing evidence. So, napatunayan na na illegal, may illegal dismissal. Kaya ba patunayan na merong bad faith, may fraud, may ginawa si employer na bagay that is contrary to morals, contrary to good customs, contrary to public policy? Kung meron, then i-demonstrate mo through a clear and convincing evidence. So, hiwalay siya doon sa substantial evidence. So, naglalaban kayo dito sa main, main issue na illegal dismissal gamit ang substantial evidence as a standard of proof. Pagdating mo dito sa labanan sa moral damages, iangat mo ang ebidensya na kailangan mo into clear and convincing evidence. So, ganun siya. So, ito, tinanggal ba? Tama ba ang pagtanggal kay Montinola? So, using substantial evidence, sabi ng Supreme Court, hindi, may illegal dismissal. So, ang tanong ngayon, Liable ba si employer na sa moral damages? Ginamitan ngayon ng clear and convincing evidence. And with that, nakita na indeed uh, may bad faith sa part ng kumpanya ng uh, Philippine Airlines nung tinanggal nila si Montinola. Kasi hindi naman klaro yung mga ebidensya na kasama siya doon sa pilferage, eh, tinanggal siya. So, that is not in good faith. If it's not in good faith, that is in bad faith. Yun sinasabi ng Supreme Court. So guys, I hope you learned something from this video, and if you do, share nyo na lang to sa inyong mga kakilala, no? Sa ibang mga tao na you think may benefit from this information. And again, thank you for watching my video, and I hope to see you in my next videos. God bless.